Aray na hapon mga kamusikero, uh, nyaon kita di sa konsep mo niyan. Uh, pagkaapon, uh, may nabisto kitang sarong aki. So may pagsadiri po ining mga pangaloan mo yan po, mga kubo-kubo na yan, senda po yan. So, ayan po ang baba, ang Consosep. Ayan, medyo mauran kaya mga kamusikero.
One, two, three, ani.
Uh, ma, medyo maurano niya na panahon na ni. Interview ang taning akin na ni. Para mo noy.
Prince.
Anong apelyido?
Prince.
Prince ano?
Joseph.
Ha?
Joseph.
Joseph?
Hmm.
Okay, ini si Joseph. Pero nang edad mo, Noy Joseph?
Six years old.
Ah, six years old. Tataw ka magkanta.
Da.
Dahil ka magkanta.
Da.
Hmm. Ano tanyaw ka magdi sa barangay Consosep? Kamusta di? Magayon mo di magtambay.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Anong masasabi mo ngunyan ta nyaon kita di sa Consosep?
Bye. Banggi banggi.
Banggi-banggi, araw-araw ba gabi-gabi. Ayan si Joseph, nag-ieskwela ka na noy. Bale ini si Joseph, nag-eskwela na pala ini. Medyo bibong-bibo lang akin na ni. Ayan. Mahilig sa chit.
Ano kapot?
Ala, ada, ala. Oh, tiginap ka na na, inagaw pa sa cellphone ko. Sabi na, wala yan sa diri mo.
Hmm.
Ay, ay, ayan. Siya na makapot, si Joseph ang nagkapot. Ayan. Ayan. Joseph, punta na muna. Edit.